Hi guys! Welcome back to my channel. Ako'y nagtitiklop ng mga plastic. Kasi ito guys ay ginagamit namin basurahan sa, sa C R or nilalagyan ng mga gulay tapos nilalagay sa ref. Iyon na nga guys. Ito na. Bagong chismis. <laughs> Yung katulong ng kapatid ng amo kong babae, pinalayas na kahapon, ibinalik na sa agency. Tapos yung bagong katulong nila, hindi Pilipina, Kenya. Kenya daw, pero wala siyang kontrata. Wala siyang kontrata, kumbaga training lang. Ititrain, ititraining lang nung tiga-Dammam na kung okay o hindi. Kapag hindi okay, ibabalik sa agency. Kapag okay, saka lang daw bibigyan ng kontrata. Ganon ang sabi sa akin ng amo kong babae kahapon kasi tinanong ko. Hindi muna sila kukuha ng Pilipina kasi sinabi ko yung totoo. Sabi ko, sir, ang sweldo ng katulong ngayon, mahal na, five hundred U S dollar. Yun ang sabi ko. Kumbaga sa Pilipinas ay twenty-eight thousand hanggang twenty-nine thousand. Plus, sabi ko, every week kailangan ng day off. Yun ang sinabi ko talaga. Tapos yun, ang kinuha nila hindi Pilipina, Kenya. <laughs> O di ba? Kenya ang katulong doon ngayon. Mm. Tapos, hindi naman pwede guys na walang day off. Kasi apat na bata, tapos buntis talaga yung babae. And then, ang trabaho, gigising ka ng five A M to nine P M. Dire-diretso yun dahil yung amo niya ay doktor. Tapos yung asawa naman sa bahay nagwo-work, gabi nga, sa uh, umaga, tulog, sa gabi mulaga. Yun. Kaya wala siyang katulong sa bata. Solo niyan lahat. Lahat-lahat. Mm. Cleaning, lahat-lahat. Tapos may bata pa. O, di ba ang hirap? Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng walang day off. Ba naman? Sobra na sila. Required nga yun.